Oh, lumod. Ito ang mahirap. Mahirap yan to, ganito. May dalawahan pa tong matanggal. Kunting-kunti na lang sana, mapupuno na oh. Hindi pa napuno.
Tutok, tutok.
Bayad na sa bali. Yun oh, dalawang piraso. Maganda. Vlogger po, <laughs> kusinero ngayon. Nasobrahan sa Marites. Ngayon umaga. Inumaga na.
Tapos ka taba. Aba, ay puno po yung kanyang dusintusan, oh. Dusintusan. Kuwarintahan po.
Good morning po. Galing pong dayo, nag-ilaw. May huli po. Si Marjon.
Bago na naman, bago.
Yan oh. May huli siya, isang piraso. Yan. Oops. Pangit ang ano eh, view. Dito tayo. Yun, yung isa. Itong isa, may huli to dyan. Yun, may huli din pala to. Magandang balita. May huli din pala to.
May ulo.
May huli din pala. Yun, may huli nga. Tagumpay. Yun. Tagumpay ang mga nagdayo. Nag-ilaw sila. Kami, zero. Sila. Okay. To, si Ruben Mabuti.
Hindi kayo nakahuli dun.
Wala, buklo.
Ulo.
Wala nga. Sinibada na, na ano pa. Di pa tumama. Yun. Yung aming vlogger po, <laughs> kusinero ngayon. Nasobrahan sa Marites. Ngayon umaga. Inumaga na. <laughs>
Inumaga na po tayo.
Inumaga na pag pagkukusinero.
Hindi, kalimutan natin.
Ha?
Oh.
Saka, idol! Wala tayo mga ka... Sakay! Kasakay! Mga kasakay!
Mga kasakay, ito na ang huli ni Marjon. Pang-anim na piraso na niya.
Bayan na bale!
Bayad na ang bale, tuwang-tuwa na, malaki na ang ngiti.
Malaki na buwak!
Tutok, tutok!
Bayad na sa bale. Yun oh, dalawang piraso. Maganda. Nakabawi, nakabawi. Buti na lang.
Oh, luno!
Kami talaga zero.
Mga pilig-piligin na dadaan lang.
Buti na lang nakahuli sila. Kung hindi, boklo kami ngayong madaling araw. Yan oh, si si vlogger.
Sobrang po tayo sa Marites, kaya
Sobrahan sa Marites kanina.
Ayan, kasakay!
Alauna nagising pa yan. Nasobra sa Marites, hindi na napagkusinero. <laughs>
kaya agad sinabi ni Eduardo ay.
Kala ko si George nga ngayon.
Kaya nga, iba, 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 iba.
Mamaya ka.
Iba-iba talaga ang isip ko. Nagbago ang isip. Nagbago.
Yon, maghihilo na kami.
Ang ngiti ka naman.
Ito, uh, kasakay oh, nanungulo.
Oh.
Joey, nanungul kayo!
Nanungol siya oh.
Nanungul!
Sama ng ano. Oh, lumod. Ito ang mahirap. Mahirap yan to, ganito. May dalawahan pa tong matanggal. Yon. Good morning. Uwi na po kami dinahican. Ngayon. Kunti lang nahuli namin, di namin napuno yung fiber namin na ano. Isa. Mahigit twenty lang yata piraso. twenty-four ata, twenty-five piraso lang. So, maghihilo na kami. Dami pang yelo natira. Puro yelo ang dala namin ngayon.
Ah, tubig!
Ikaw na pala lagi mag-vlog ha.
Yun o.
Okay, okay. Arreglado.
Uhuli namin oh.
Tabo. Yung, yung, yung tubig tayo pa, ila, pa ilalim mo. Pana.
Yun. Hindi namin napuno.
Kaya naman. Lupay.
Kunting-kunti na lang sana, mapupuno na oh.
Galit ka?
Hindi pa napuno.
Papaliwanag lang.
Mga ano na lang siguro kasya nito ba? Anim.
Hawak ha.
Oh.
Ano kuras?
Pasok na to, pasok.
Talagang galit yung iba. Sabi mo lahat, bibigyan kita. Kurasin ko ulo mo.
Ah.
Wala rin ka mag-vlog.
Apa, sama nito.
Ano na ako
Yung isa pala. Yung malaki pala dito, ayaw mo?
Yung malaki.
Oh.
Talo na, nalungkot man kanina.
Kaya Ruben yan. Huwag na kagabi.
Imay ka ba? Tapos na.
Huwag nga mamaya no. You know, nakahuli ngayon, nakadagdag sa tagal ng panahon.
Sa daming bugto. Ngayon lang nakapagpasampa.
Puro bugto yan, nakahuli ng bultuhan yan na pasibad pala, nakapasibad ng bultuhan, tanggal.
Uy, pasibad lang.
Yan, sayang yun kung nahuli. Kung nahuli namin yung bultuhan na yun, ano yun?
four hundred kilos.
Lalaki pa yun kasi nakawala pa eh. Malapit na sana.
Aray!
Bumitaw pa.
Ikaw, lagi nakahawak dyan. Hoy, oh, kanina yan ang pala. Hoy. Hindi, shooter lang. Naka na! Shooter lang yun.
Dito.
Oh, ba, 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 pare, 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 pare.
Tingnan.
Dinahican.
Ayan.
Dinahican tayo mga tropa. Makikipagsayawan tayo. Yun.
Sayawan na, bawi na lang tayo.
Kasi ano, pista ng Dinahican ngayon. Uwi muna kami. Sana makaano pa kami, makaabot pa sa ano, sa hapunan. May tira pa sana ng ano dun, kahit buto-buto.
Buto na lang, wala na lang.
Maaga pa kumain? Ang gano'n dito. Alas tres, alas tres, alas tres dito. Paano ang marites lang dito?
Ah. Ya, dulu.
Basag. <laughs> Basag ang fiber pa rin. <laughs> Oh, sama ng yelo namin, nauga na.
Palpak maghihapon!
Sa sobrang tagal, ang yelo namin, tunaw na tunaw na.
Wala sa Martis yung kanina. Bida-bida.
Tingnan mo naman, oh. Kasya na dito si James, dito sa gilid. Butas na butas.
Oh, pero pag pagbukat na yan eh.
Bawi na lang sa yawan.
Yun, oh.
Binukot. Anak sinumpa. Anak ng kapay.
Pare, makita ko, pare.
Huli, may huli nila pre, ilang piraso?
Yung samad.
Isa lang yata ulit yan.
Isa?
Touch muna, touch muna.
Lagi nga no, isa agad isa na
Ha?
Isang touch lang.
nakawala pa.
Makabukas naman to.
Ah, bukas.
Aba.
Oh.
Oh,
Sinumpa ng
Sana balay! Yan lagi na.
Kaya ba?
Hindi, bukas naman. Pat.
Na, wala na.
Pasarado lang talaga.
aray.
Hindi, bukas pa. Bukas na ni.
Yan!
Oh, bukas. <coughs> Bukas nga dito sa harapan. Dapat nandito yung James, oh.
Ang puti.
Kwarta pa, dala.
Punta na lang yan.
Dahan-dahan lang pa rin na ano dyan. Lumusot dyan. Kagahapon nga, nalusot kahapon yung mga ginawa namin eh.
Magkano ang kilo? Sandaan. Bilhin ko na lang yan, sandaan ang kilo.
Hindi na. Hindi na.
Wala akong pusit.
Wala-wala iko.
Grabe ng daing.
Wala din nagpanood.
Daing ko yung pusit ko.
Na, ito pala oh. Meron ako nito.
Tanggal pa yung aming buhay-buhay ba?
Meron na ako nito.
Wala kasi ako na pangulam ng aso.
Kanina. Mada yung madami?
Puti rin ko.
Dinadamihan nyo kasi.
Ubus! Dito.
Ano di ba na-merit?
Tuloy ang ligaya.
Di ba na-merit kayo? Sasama ko rin si Peter.
Dapat nilalagay nyo lang ano, tatlo, apat. Ay, tatlo, dalawa lang.
May perit ako dahil pangulam.
Laki pa naman.
May pangulam ako dun, Peter.
Pumunta sana ako kanina doon eh. Naglantap. Pumunta sana ako. Naglantap kanina.
Doon. Si Marjun na nag... Kala ko nga ikaw sumunod ay. Pagpigil si Marjun. Nagkakabit pa ako ng ilaw na yun. Pagdating si Marjun.
Wala man akong panali. Hindi ako pumunta doon. Kasi yung lubid ko.
John, balik mo yung ano ko ha.
Ganyan ang gawain na eh.
Marjan!
Mahilig yung balungot yan eh. Oh.
Marjan, balik mo yung kain ko sa kitang ha.
Patayin ko sana yung flashlight ay.
Ha?
Baka may sumunod.
<laughs> Nag-iilaw ka din naman.
Ano? Ano? Ano, ano?
Yun. Ito na. Tapos na yung paghihilo namin.
Tama na, oh, tama na talaga. Putang ina.
Tama. Kalate. Kalate.
Oh, nag-request pa. Kalahati pa daw. Punuin nyo na yan. Pulpakin nyo na ng yelo yan.
Dami tayong hilo ay.
Madami tayong yelo. Huwag na kayo magtipid.
Kalate, kalate, kalate.
Yan mga kasakay, kami po pauwi na. Babawi na lang po kami mga kasakay sa susunod, sa susunod. At di pa po napuno yung aming isang bodega. Mga, baka mga anim na piraso po po mga kasakay ay bago mapuno. Eh, ngayong gabi po ay ano ah, dadalawa lang pong series na nakahuli. Ito po sa Manderboat po ay wala po kaming huli. Po, pauwi na po kami.
Yan, kana dyan pa rin, pulpak eh.
Wala na?
Ano? Hindi, kung sino.
Pauwi na po kami mga kasakay. Yan po mga kasakay oh. Pauwi na po kami, habol po kami sa pista. <clears throat> Habol po kami sa pista, eh ngayon po ang pista ng Dinahican. Pauwi na po kami. Kahit po anong hagila po namin, talagang ano po talaga. Kaya na po talaga, matumal. Buti pa po yung parola at parola. Yung dadala po si Katoto ay marami pong huli. Nakakalima pong bultuhan. Sa amin po ay ano ah, puro lagot, ang pasibad na bultuhan. Kaya ayun guys, bawi na lang po kami sa susunod na laot. Yan po, po kami. Palaot na po kami. Yan. Po, ang dinaing po ni Jimboy, oh, ayun oh. <clears throat> Pinagbibigyan po ng init. Ito po.
Pagpunta sa bato, bato ako. Mamaya, sagad niya ah. Una po na sa kamay ko.
Ano? Wow na wow.
Una na ng pay.
Time check guys, pauwi na po kami. five forty-five po ng umaga. Arangkada na po kami. Bali, thirty-five milyahe po. thirty-five miles. Mula po sa Gumatong, baka po hapon na po kayo makauwi. Baka abutin pa po ng gabi. Depende po kasi sa takbo, kaya hindi po natin masabi kung anong oras po ang uwi po namin. Pauwi na po kami. Bukas po, nandiyan na po kami. Let's go!
Pag lagi kinakain, palo kay buong buhangin mo magbira.
Ayan po, nakasideline pa po si Kuya Raven, nakasideline pa.
Hindi niya yung rugby.
Dari pusit.
Nakasideline pa. Hamkok.
Pabili na karne.
Yan po mga kasakay, nakasideline po si Taba. Aba, ay puno po yung kanyang dusintusan, oh.
Super lang.
<laughs> Dusintusan. Kuwarintahan po. Oh, talaga, matibay po talaga si Kuya Taba to.
Wala, kalahati lang.
Iba, iba talaga mga kasakay pag ano, pamilyado na ba? Oh. Yan po ang ating vlogger.
Ah, ano ko to?
Vlogger. Yan po ang malupit nating taga-kamera.
Pang happy happy, pang happy happy.
Yan, pangapi-happy po.
Pang panginom, pang panginom.
Habol po to sa pista. Ano? Yan mga kasakay, babawi na po kami sa susunod po na ano, laot. Sana po kami palari na at makarami po kami ng huli. Ayan po, ay isang bodega lang po kami nilagyan. At talagang ya, patumal po. Ayan, magandang hapon mga kasakay. Uh, bali po kami po ay alas sais po, umalis po sa, ano, sa Pacific Ocean. Dumating po kami ay mga kasakay, ano, alas dos po ng alas dos po ng tanghali. Dito na kami sa Parola. Ano po. <clears throat> Oh, nandito na po kami guys sa, ano, sa Parola. At yun lang po mga kasakay, uh, dito na po magtatapos ang ating vlog. Uh, babawi na lang po kami sa susunod po na kabanata ng aming adventure po sa Pacific Ocean.